Hello. Ang portfolio of learning natin ay bahagi ng ating requirement. Ano? So, dito sa portfolio, tinitingnan natin kung ang isang learner ba ay nagkakaroon ng learning o nakukuha niya ba ang mga lessons na pinapagawa sa kanya ng mga ng kanyang A L S teacher. Kasi 'di ba, especially sa A L S, na hindi naman laging face-to-face ang ating mode of instruction. Karamihan talaga sa atin, modular yung pinipili. Ano? Kasi once a week lang halos karaniwan sa amin dito, once a week lang ang pasok. So, kailangan natin ng portfolio para masabi natin na may learning ang isang, um, estudyante. And then, portfolio ay requirement din para maka-exam tayo sa A N E test. Pag walang portfolio, ibig sabihin, hindi ka makaka-exam. Bakit? Kasi ang portfolio ay pruweba na pumapasok or nag-aral ang isang estudyante under alternative learning system. So, kailangan natin gumawa ng portfolio. Ang portfolio ba natin ay kung ano-ano lang? Hindi, syempre. May checklist naman yan eh, kung ano ang ilalagay sa portfolio. Kaya ka nga nag-F L T, di ba? Kaya ka nga nag-R P L. Yun. Yun, isa sa mga checklist yun. Kasali yun sa checklist. So, pag wala yun doon, oh, di hindi ka makaka-exam. And then, yung F L T din natin ay sukatan kung ano-ano bang mga kailangan mong, ah, um, competencies at yun yung karaniwan na, ah, ginagawa natin sa classroom or sa learning centers or mga modules na ibinibigay at saka mga sagutang papel. So, yun. So, medyo magulo yung <laughs> sinabi ko pero ang endpoint natin is requirement ang portfolio para maka-exam. O ang nilalagay natin sa portfolio ay syempre yung matataas ang scores, yung magaganda ang, ang presentation kasi nga presentation portfolio yan. Ano? So, requirement pa rin. Uh, either you like it or not, it's a requirement na proof kasi yan na ikaw ay learner ng A L S. Thank you.